Kahit arroyo. Mamaw! Ay, dito lang pala. Mamaw po, mamaw, mamaw. Ito naman. Unahan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po. Good morning. Andito po tayo ngayon sa tawiran po ng Buhayang Bato. Ito po yung mga tropa, medyo waiting po sa pasahero. Dito po tayo, makapagsapalaran po tayo ngayon sa Buhayang Bato po. Tagal ko na pong hindi nabalikan to. Kaya ngayon, bumalik uli ako, baka sakali po. Fish on! Fish on po. Kahit arroyo. Kunin ko na to, malaki. Malaki po. First cut naman eh. Kunin ko po to. Good morning to. Pag limip, isod-isod lang ho ta. Paglipat natin, isod-isod lang. Isod-isod lang. Ang paglipat. Hanapin po talaga natin sila. Lagay ko po muna sa fishnet. Ang hirap ang tanggalin. Ito po, ayun, ayun. Ayun. Ayun, plapla. Mamaw. Ay, dito lang pala. Mamaw po, mamaw, mamaw. Mamaw po. Ay, mamaw. Mamaw po, mamaw. Uy. Mamaw po. Salamat po. Salamat. Salamat po. Guys, mamaw po. Medyo na lang po, nakaisipan ko pong lumipat uli dito, bumalik sa ano, sa Guadalupe po. Andun po ako sa Buhayang Bato, sa Mandaluyong po. Lumipat po ako dito, oh, ayan oh. Salamat po, salamat.
Diyos ko po, ang dami ko pong nilipatan. Dito lang pala po. Andito lang pala ang isda sa sariling balwarte. Kung saan saan pa ako nagpunta. Dito lang pala po. Ay, salamat po. Yun. Isang arroyo lang ang nahuli natin dun. Dito, sasandali pa lang tayo nakakalipat. Huli ka agad. Shoutout po tayo. Ah, from Panique, Tarlac. Shoutout kay Idol Delphine Padilla. Shoutout sa'yo. At kamusta na? Ito, nagsosolo tayo dito. Galing pa ako, naghanap pa ako ng mga fishing spot. Wala naman pala. Dito lang pala sa dating teritoryo. Shoutout sa'yo, Delphine Padilla. Shoutout po kay Mang Eduardo de Guzman. Shoutout po. Shoutout kay Katopay Vlog. Shoutout. Shoutout po kay Master Mike T V. Shoutout po. Shoutout po kay Coach A T V at Ed Vlog Mo. Shoutout. Shoutout po kay Santi Velasco at Joel Jimmy. Shoutout. At shoutout po sa kaibigan po natin, sa idol po ng mga angler, kahit saan po na lipat, harvest. Shoutout kay Rochoy Fishing Adventure. Shoutout sa iyo. Shoutout kay Kabiwas T V. Shoutout. Shoutout kay Kabingwit Bata T V Vlog. Shoutout.
Shout out po from Piñang Laguna kay Consi Guido Cabrera. Shout out po, Cons. Shout out po from Laguna, Laguna, Laguna pa rin o. Lamont one kay Benji de los Reyes at Arnold Lanera. Shout out sa inyo. Ito, medyo hanapin na natin ang dawi ng tilapia dito, Arnold Idol. Shout out sa inyo sa mga taga Laguna. Shout out sa Laklak Boys. Shout out po kay Papa Ching T V at Rodolfo Junior de la Torre. Shout out kay Angelo Quintana. Shout out po. Ito, meron po tayo nahuli. Isa pa, isa pang ano, isang mamaw pa, mamaw. Uh, ayan. Ah, shout out pala ho. From Cavite City. Kay Werly Agustin, shout out. Kati Ingilio, shout out. Eileen Bernabe, shout out. Kay Abigail Ingilio, shout out. Ani Agustin, shout out. At shout out po dun sa mag-asawang Ayena Borja at D C at D Cruz Rudolfo. Shout out sa inyo at kamusta na? Shout out po kay Ma'am Judith Palen Rapanot. Shout out po. Shout out po kay Kagawad Edgar Ordonio at Kagawad Calmi Boregas. Shout out po sa inyo at shout out po kay Ma'am Malu Cuerdo. Shout out po. Nakalimutan.
Shoutout po kay Kelly Inago, Idol, shoutout sa inyo. Kay Idol Gerard Laron, shoutout. And shoutout kay Master Jojo Calvo, shoutout po.
Oh no!
Ito na naman, pulahan. Uy, matatanggal na.
Oh no!
Ay, tanggal pa, natanggal pa. Ang laki sana pulahan. Sayang. Tanggal pa guys. Sabi ko na nga ba matatanggal eh. Hina po ng kapit eh. Kita ko na po eh. Dito lang pong tama dito ha. Kaya po sigurado ko makakawala. Sayang, nakabuti. Guys, baka hanggang dito na lang po tayo. Sayang po, nakawala pa po yung pangatlo ko. Sa laki po nun nakawala na yun. Alam po ko, baka abutan na po tayo ng malakas na ulan na yun, madilim po. Kaya po guys, hanggang sa muli po at maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa aking munting channel. Maraming maraming po salamat sa mga silent viewers. Thank you po. Sa mga solid supporters, maraming maraming salamat po.
Kaya po ito, uwi na po. Sayang po yung isa. Boundary po sana. Uwi na po ako. Uwi na po ako. Baka abutan po tayo ng malakas na ulan. Ingat po tayo at dahil may bagyong araw pong darating.